Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa lumalabas na nga daw ang tunay na laro ni Will Richard at ang balita naman patungkol sa bumabalik na nga po mga kaballers ang laruan ni Russell Westbrook. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballers sa balita patungkol sa bumabalik na nga daw ang laruan ni Russell Westbrook. Well, alam naman nga natin sa ngayon mga kaballers na medyo matunog ang pangalan ni Russell Westbrook sa liga ngayon dahil na rin naman sa malakas ang impact nito sa kanilang kupunan sa Sacramento Kings. Bawat laro nga po mga kaballers ay palaging may hawak si Westbrook ng magandang record sa kanyang stats, lalong-lalo na sa rebounding na kung susumadahin nga natin, sobrang maayos nga ito mga kaballers para sa parte ng Sacramento Kings upang mapabilib ito na hindi nga nasayang ang pagkuha nila kay Russell Westbrook. Sa katunayan nga niyan, malaking bagay para sa Kings ang pinapakitang magandang performance ni Russell Westbrook dahil malaki ang impact na naidadala nito ngayon lalo pat sa kanilang record. Sa pagsisimula nga ng season ngayon ay nag-average na nga si Westbrook ngayon ng 21.3 points, 10 rebounds at may kasamang 8.8 assists per game na masasabi nating malaking bagay nga ito para sa Sacramento Kings. Kung susumadahin nga natin sa pagkakaroon niya nga po ng ganyang stats ay hindi nga natin mga kaballers maikakaila na talagang paunti-unti na ngang bumabalik sa dati ang kanyang laruan, kaya talagang isang magandang balita ito para sa mga Westbrook fans. Samantala, pumunta naman tayo mga kaballers sa balitang lumalabas na nga po ang tunay na laro ni Will Richard. Sa pagkakaroon nga po mga kaballers ng Warriors ngayon ng panalo muli kontra sa kupunan ng Indiana Pacers ay maraming ang mga fans ang natutuwa dahil tuluyan na nga po nilang natuldukan ang kanilang sunod-sunod na pagkakatalo ng mga nakaraang araw. Bukod pa dyan, pinag-uusapan rin nga sa ngayon mga kaballers ang tuluyang pag-e-step up ng kanilang rookie na si Will Richards na masasabi nating mas nakikilala na ito sa Warriors ngayon. Nang nakaraan nga po nilang laban kontra sa Sacramento Kings, nagkaroon nga ng career high itong si Will Richards sa pagtatala ng 30 points, habang sa naging laro naman nila mga kaballers sa Nuggets ay nagtala naman nga ito ng 12 points. Sa ngayon nga po mga kaballers, tuloy na naman nga siyang nagpasiklab laban sa kupunan ng Indiana Pacers matapos magtala ito ngayon ng 15 points na talagang sumunod na leading scorer kay Jimmy Butler. Kung susumadahin nga natin, unti-unti na ngang naaayos ni Will Richard ang kanyang laruan para sa GSW na masasabi nating malaking bagay ito dahil sa mas magkakaroon ng Warriors ng panibagong scorer bukod sa kanilang mga superstar. So yun lang muna mga kaballers, yan lang na muna ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.